RMN Tutok Bagyo.
Diyan sa Ilocos Region, naimbag a bigat. Alas 7:10 na po ang oras sa buong kapuluan. Sa Ilocos Sur muna tayo, ilang mga bayan doon nagpatupad na rin ng preemptive evacuation bilang paghanda pa rin sa pagdating ng bagyong si Uwan. Mula sa iFM Vigan, may detalye, Idol Mike Layante.
RMN Live Report.
Mula sa white alert status ay isinailalim na sa blue alert status ang lalawigan ng Ilocos Sur dahil sa Typhoon Uwan. Sa isinagawang pre-disaster assessment meeting ng provincial government na pinangunahan ni Governor Jeremias Jerry Singson, nagpatupad na rin ng preemptive evacuation ang ilang mga bayan sa lalawigan, lalo na ang mga low-lying areas na karaniwang binabaha tuwing may bagyo. Sa ngayon, hindi pa ramdam sa probinsya ang epekto ng Typhoon Uwan, pero kabilaan na ang ginagawang paghahanda ng mga local government unit at mga residente sa posibleng epekto ng bagyo. Sa pinakahuling forecast ng PAGASA ngayong umaga, November 8, nakapasok na sa loob ng PAR ang Bagyong Uwan at nasa signal number 1 na rin ang lalawigan ng Ilocos Sur. Kasama mo dito sa iFM Vigan, Idol Mike Layante, Tatak RMN.